Hi guys, magandang magandang umaga po. Guys, itutour ko kayo dito sa rooftop ng SM Baguio. So guys, ito na, dito tayo sa rooftop. Ayan. Napakaganda po dito, napakaliwalas. Ayun, no. Good morning, good morning, good morning mga idol. Dito tayo, yan oh. Iniwanan ako yung kasama ko, nandun na, yata ng kausap.
Ayan pala, oh. Sa kabila.
Ayan guys, dito tayo sa pinaka rooftop. Rooftop ng SM Baguio. Ayan, napakaganda po guys dito. Ito ko ha. Ang ganda-ganda. Ayan. Punta tayo dito sa pinakamagandang area guys. Ito yung rooftop ng SM Baguio. Ang dami pong dito. Tambay dito po. Ayan. Makikita mo buong Baguio po dito kung dito ka mag-stay. Guys. Good morning, good morning, good morning. Luzon, Visayas at Mindanao. Shout out. Mag-ingat tayo. Tag-ulan. Ito guys, umaambon. Umaambon po. Although umaambon, marami pa rin nagpapasyal po dito sa rooftop. Ang oras natin ngayon ay alas 9 po. Pero napakarami pong tao dito. Ayan. Ayan yung ano guys. Rooftop, ayan na yung mga kasama ko. Napagod sa kalalakad guys. Kasi tapos namin kumain. Ayan o. Guys, ayan o. Kita nyo naman. Tingnan nyo guys, yung itong SM na to, wala pong yero. Ang ginamit nila dito guys, yung napakakapal na tolda po. Ayan. Diba? Napakaluwang dito sa rooftop. May falls pa dito. Ang dami guys na namamasyal. Ayan o. Napakaganda. Nawawala talaga yung problema. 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 Nagsisilpi pa nga ako dito guys. Ang ganda. Ang ganda ng tanawin. Pag tumingin kayo guys sa baba, para kang nakakalula po. Dami pong namamasyal dito. Lalo po yung banda doon sa tapat ng sinehan. Ang dami. Pero itong area na pinuntahan ko guys, ito yung pinakamaganda talaga na pasyalan ng mga tao, mga bisita. Ayan. Diba?
Para na rin kayong namasyal guys dito sa rooftop ng SM kung pinapapanoorin nyo hanggang matapos. Out. Good morning, good morning, good morning mga idol. Atin ko kaya itong halaman na to para uwi ko na lang. Maraming maraming salamat.